Natural na sa mga batang isipin na ang mga ulap sa kalangitan ay malambot, maaaring hawakan, at parang isang higanteng bulak lang dahil sa itsura nito. Pero saan nga ba nanggagaling ang mga ito na sa katotohanan ay may pisikal na komposisyon at katangian na maikukumpara sa makapal na hamog? Tuwing pinapainit ng araw ang mga anyong tubig sa mundo, ang mga likidong ito'y nagiging gas o singaw kung saan ang buong prosesong ito'y tinatawag na evaporation. Sa pag-akyat ng singaw ng tubig sa himpapawid kung saan mas malamig ang temperatura, ito'y lumalamig sa puntong bumabalik ito sa pagiging likido o butil ng tubig. Ang prosesong ito ay tinatawag namang condensation kung saan tuwing ang mga butil ng tubig ay naiipon sa iisang lugar, ito'y nabubuo bilang isang ulap. Sa paglaki at pagdami ng mga nasabing butil, ang mga ito'y nagkukumpulan at bumibigat na siyang pinagmumulan ng mga patak ng ulan. Kung ganito ang natural na water cycle ng planeta, ano ang mangyayari sa isang mundong walang ulap? Ang unang epekto nito ay ang pagiging maaraw sa lahat ng lugar dahil ang mga pag-ulan ay hindi na mararanasan at ang mga hamog ay permanente nang mawawala. Hindi na rin po problemahin ang banta ng mga malalakas na bagyo at pamiminsala ng mga buhawi dahil tuluyan na rin itong maglalaho. Sa kabila ng tila mga positibong bagay na ito, magsisimula naman ang pag-init ng planeta. Dahil tumutulong ang mga ulap para mapalamig ang mundo sa pagtakip ng sobrang liwanag at init na binabato ng araw, sa pagkawala nito'y magiging tuloy-tuloy ang pagtutok ng init at liwanag ng araw sa mundo. Tiyak na mauuwi ito sa matinding pagkasunog ng balat ng mga tao at makakaapekto rin ng malaki sa pamumuhay ng iba't ibang mga species. Bukod sa labis na init ay mararanasan rin ang sobrang panunuyot ng buong kapaligiran. Kung maglalaho ang mga ulap, mawawala rin ang iba't ibang pinagmumulan ng tubig gaya ng ulan, mga hamog, o niyebe. Sa pagkawala ng mga ito na tinatawag ring precipitation, hindi na rin makakakuha ng natural na supply ng tubig ang mga kalupaan kaya't ang buong mundo'y tuluyan ng magiging desyerto. Isang halimbawa nito ang desyerto ng Atacama kung saan bihira ditong magkaroon ng ulap at minsan ang naganap sa lugar na ito ang pagdaan ng labing apat na taon na walang nangyayaring pag-ulan. Pero hindi ba't napakarami pang anyong tubig ang kasalukuyang nasa planeta? Marami man sa una, sa paglaho ng mga ulap at tuloy-tuloy na pagtaas ng temperatura ng mundo ang tubig sa mga lawa, mga ilog, hanggang sa mga karagatan ay unti-unting magiging singaw. At dahil wala na ang mga ulap na parte ng natural na water cycle ng planeta, wala ring magiging pag-ulan o pagbagsak ng niyebe sa mga lawa o karagatan kaya tuluyan ang maglalaho ang lahat ng mga anyong tubig sa mundo. Sa nakakasunog na init, matinding panunuyot ng kapaligiran, at kawalan ng makakain o maiinom, siguradong walang matitirang species sa buong planeta.